And guys, welcome back to my channel. So, dito tayo sa farm namin. Sa La Union. Welcome to La Union, California. La Union, California. So, ano yung pipitasin natin? Ano yung pipitasin? Talong?
Alam nga naman yung ilong mo.
Ay, yung sili oh. Ang dami na oh. Damn. Ay, pakita mo. Ito? Okay na to, dalawa. Daan tayong sili dun eh. Saan kaya yung talong? Ito? Guys, ito yung talong guys, oh. Malaki na. Pwede na to. Ha, sure ka? Hindi na ba lalaki to? Guys, yun yung na-harvest natin sa farm. Oh, di ba?